Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video day guys, kay uh, nahurot na pud ang kwarta ni Takyang kay since niagi ang Red Horse guys. So ang tanan akong empty nga basyo akong gipalit kay since wala sila sagol nga Super Red Horse. Kay katong last time niagi sila, duha ka case lang akong gikuha nga Red Horse kay naay sagol nga Super Red Horse, and then ang mga customer kay dili jud ganahan mamalit anang Super Red Horse. So naghigda-higda ko while naabot sila. So kay walay Super Red Horse, okay ra, pero naa poy Magnolia. Sa isa ka case nga Red Horse, duha ka Magnolia. So mahal gihapon ang case, six hundred forty-nine gihapon ang case kay since duha ka Magnolia sa isa ka case. So daghan kay kog Magnolia, di man ni mahalin ha. Na tagbo jud kog inom ani. <laughs> So kay since ang ako ang bakante nga basiyo kay kinse ka ano, kinse ka case. And then ako'y tulo ka shield nga walay basiyo. Nagdeposit ko to eighteen ka basiyo. So ang deposit is four fifty. Sa eighteen ka buok ang mabayad is one eighty-one. So nakadeposit ko og eighty-one kay naa man ko'y shield. Nganong nawala ang kuan? Nganong mawala ang basiyo, shield ang nabilin? Tungod na sa kanang naay mamalit nga magdeposit and then dili na iuli ang basiyo. So mo nang mahitabo no. So mo nang pag-abot sa Coke, pag Coke na gani ang paliton, dili ko magpapalit pag walay basiyo kay ngano walay deposit ang Coke. Okay lang sa Pepsi or sa Red Horse kay pwede ta makadeposit. Pero sa Coke gani walay. So balag di ko mahalinan, basta di lang mawala akong basiyo, bahala na mo dira. Bahalag ma-stock up nang ako ang stock. So karon tulo ka case ang akong depositoan. For ready na ni siya para ano sa Pasko ug New Year ha, kay inigabot man na sa ano, bear na, bear months na, Pasko or New Year, so magnihit na ang stock. And then kadalasan na ay naay kuan ba, naay tie up nga Super Red Horse niya. Dili ko ganahan mo palit og naay Super Red Horse kay ngano dili ganahan mamalit ang customer anang Super Red Horse kay ambot unsa do mas para oy. <laughs> Bahala. Dili ganahan mamalit ang mga customer anang Super Red Horse kay ambot walay lami or isog ba daw og kuan, isog og effect. So mao na ni siya, wala pa na na-arrange kaayo no kani. Tara. So mao na ni siya guys, wala pa ni siya na-arrange kaayo kay ang mga ahente ang akong gipasulod diri. So ang kani butang pa nako na siya dira sa babaw. So nara siya. Siya. Lima ni diri ah, lima. So pulo na dira ah, and then kani pud diri lima, isa, duha, tulo, upat, lima. So lima, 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 lima. So kinse, and then San Miguel tulo ka case, tulo. And then nara akong giingon nga Magnolia super dami. So sa isa ka case kay duha man siya ka ingani, ingani oh. Nya ambot ani di ba ko gana. Ay, mango. Naay mango. So gi So nindot siya no kay gikuan nila daghan kaayo gilahi-lahi nila. So naay mango, natay mango oh. Nindot ni kay gilahi-lahi nila. Kani mango ni tanan. Dire mango nga flavor ara. Ay lemon di ay dili mango tanan. Lemon. And then naa poy apple. Nara oh. Apple. Mao ni siya na ay mango, lemon ug apple. Walay grapes siguro, walay grapes. Wala siguro grapes to mao na na siya. So makapili man ta na kung unsa nga flavor. Nakalimot ko kay nabisi ko sa kwarta kay tapal man tong kumpra ron. Kay pila ra man halin sa tindahan guys. Ah uh, one seven fifty ra man akong kwarta sa tindahan and then ako nabayran ani kuan. Pila ganit tanan akong nabayad? thirteen. Kuan man to gay na one. Ah, uh, akong nabayad balance yun sa gabi. Pila nabayad? Pila kay ito? fifteen times six four nine. nine thirty, nine seven thirty-five. nine seven thirty-five. nine seven plus nine seven thirty-five. Ang nabayad nako guys sa eighteen ka case, eleven thousand six hundred seventy-three. eleven thousand six hundred seventy-three. And then ang halin sa tindahan kay one seven fifty lang. So akong tapada is kani nine thousand nine hundred twenty-three. So nahurot ang kwarta nako sa GCash kay since bago na ako nagpa-cash in last Saturday, last Saturday nagpa-cash in ko sa GCash and then mao ra pud to ang bago na akong halin sa GCash and then natapal na ko sa Red Horse karon. Pero okay lang kay mabawi ra man na siya. Ang importante lang kay makakumpra ko sa Red Horse nga walay super kay maglisod tag dispose guys pag naay super Red Horse kay ngano dili ganahan mo palit ang mga customer ana. So mao nang bahalag tapal mabawi ra na. So nine thousand kapin. Imbis nga mangumpra ta nako unya, dili lang sa kay dako tag natapal sa Red Horse. So maningkamot pa ta anig bilar-bilar na pud para mahalin ang tag Red Horse. So gabi ina ta natin mapalit duha ka Red Horse. Nya wala ko nahalinan kay katong last time duha ra ka case akong gipalit kay naa lagi super Red Horse. Gabi eh, ug katong isang adlaw naa ta nay mopalit. So karon dili na pud ta mahutdan ani kay kadaghan na kaayo na to og stock. So Kayod na pod. <laughs> Human na taglaag. So balik na pud tag kayod kada adlaw. Human man taglaag-laag. Nga na raman ang life guys. Ah, manginabuhi ta sulod sa unom ka adlaw, sulod sa isa ka semana, and then ang isa ka adlaw pagka Domingo ihatag nato ng time para sa atong kaugalingon nga maglingaw-lingaw, maglaag-laag, uh, mag-explore ba, charis, mag-explore, kasabot kag mag-explore. <laughs> So ana ra man na guys. So trabaho ta sulod sa unom ka adlaw ug ang ug ang ikapito ka adlaw, ah uh, ihatag nato sa atong kaugalingon. Kung natay time simba, simba ta, and then pagkahuman og simba laag ta. No, laag mo na. Kay boring pud ang kinabuhi og uh, sige na lang pud tag panginabuhi guys, sige na lang pud tag kayod, sige na lang tagtigom og kwarta, sige na lang tagkupot og kwarta, sige lang tagtigom kay atong mindset na to nga uh, makatigom gyud ta, sige tag paningkamot kay makatigom. So unsaon man na ato nang naatay tigom nga wa pud tay kalipay. Mm, wa ta nalingaw sa atong kinabuhi. Mm, mao na diha. Unsaon nimo nang kwarta nga wala ka nalingaw sa imong kinabuhi? Sige ra kag gupot, daghan kag kwarta. Yes, daghan kag kwarta, daghan kag tigom, pero unsaon nimo na na wala kay na, wala ka nalingaw, wala kay kalipay. So dapat tagaan nato atong higayon ang atong kaugalingon nga malipay. Ah, chache, murag kurik si Maring. <laughs> Murag kurik si Takyang oy. So bitaw tama man na. Una ara sa gusto mo inom diri, visit lang mo diri sa Ani Store diri sa Purok three Ila Pilipina. Charis. <laughs> So mao lang to siya. Kung mopalit mo isa ka case, tagaan ta mo lemon pakapin. Chache. <laughs> Tagbod jud kog inom ana kay di man na kay mahalin diri ah. So, diri lang tataman guys kay ako pa na siyang i-arrange and then daghan pa kay kog lihokon for today. So, see you next time. Bye-bye. Love you all. So, kato lang. Tagay nyo giganyo kaugalingon nga maglingaw-lingaw mulaag. So, kung nanarbaho mo, trabaho mo sa wala pa'y day off. So, pag day off mo, tagain ninyo gigayon ninyo kaugalingon na maglaag, maglingaw-lingaw. Ana ra na. Makalaag man ta bisag wala tay budget. Di lang di gud mo gasto kayo gud mo laag lang. <laughs> So dali lang bitaw guys, bye guys. So dali lang tataman guys, love you all mama kay i-arrange pa nako ni ako ang mga shelf. Ibutang pa nako na sa babaw kay mubo ra. Guot naman gud diri ah. So bye bye.